Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction, opinion itong post ni Teo Moreno. Ang galing ng pagka-research niya. <laughs> Ito palang sina Sara Discaya at Curlee Discaya ay kabilang sa Partido Federal ng Pilipinas ni Pangulong Marcos Jr. Nanumpa sila na member ng partido <laughs> bago yung election ng May 12. Nanumpa sila member ng Partido Federal. Ito, <laughs> sabi ni Teo Moreno, "Why do we go back to 2016 to 2022 if this is the truth?" Kasi sinasabi ni Congressman Joel Chua na ang problema sa flood control scam nagsimula daw panahon ni PRRD. <laughs> Yun ang iginigiit ni Congressman Chua. Ito ngayon ha. Oh. Nandyan yung litrato ng mag-asawa nanumpa sa Secretary General ng Partido Federal ng Pilipinas. Title sa balita, basahin natin mamaya. Partido ni Pangulong Marcos pinanumpa pambatong alkalde sa Pasig. Yan, Discaya couple, nanumpa. Tapos, sa isa pang balita sa Inquirer.net, sa Benguet naman ito, yung useless project. Contractor behind useless Benguet project is Marcos political ally. Yun naman yung 3K Rock Engineering ni Kuyong. Pangalan nito. Francis Cuyong. Yung sa Kennon Road, kapartido niya. Ano ba? <laughs> Oh. So ito, yung pagpanumpa ni na Sara and Curlee Discaya sa Partido Federal. Balita sa <coughs> Philippine Star by Mayor Lyson, Philippine Star ngayon, August 31, 2024. Ito, bago yung filing ng Certificate of Candidacy. Tiyak na mapapalaban umano si Mayor Vico Sotto sa darating na 2025 midterm election matapos manumpa bilang miyembro ng Partido Federal ng Pilipinas ang tinatawag nitong winnable mayoralty bet sa Pasig City. Ilang linggo mabago ang filing of Certificate of Candidacy sa October 2024 ay ipinahiwatig ng Administration Party na Partido Federal Pilipinas ang kahandaan nitong tapatan ang kasalukuyang alkalde ng Pasig City na tumakbo sa ikatlong at huli niyang termino. Pinangalanan ni Partido Federal Secretary General Tom Lantion ang kilalang lead advocate ng charity works. Wow, tumutulong kuno sa Pasig na si Sara Rowena Discaya bilang potensyal na pambangga sa reeleksyonistang alkalde. Si Discaya, mas kilala sa tawag na Ate Sara, ay nanumpa bilang opisyal na miyembro ng partido ni Pangulong Bongbong Marcos. O ano ba? Member pa ba siya? O itiniwalag na ba? Tahimik kayo eh. Eh mabuti na lang at nare-research ni Tio Moreno at ngayon na bibisto. Kasama niyang nag-take oath kay retired General Lantion ang kanyang asawang si Curly at mga community leader na kanilang kabalikat sa paghatid ng tulong sa mga kabarangay, particular na sa mga maralitang taga-lungsod. Ayon kay Secretary General Lantion ay wala pang yan katunayan. Ayon sa nasabing opisyal ng Partido Federal ay ang St. Gerard Charity Foundation, oh, yung St. Gerard, yung construction na kinikasyon, may mga ghost o substandard project. May foundation na pinamamahalaan ng pamilya Discaya ang kinikilala ng maraming Pasigueños na panibagong City Hall dahil sa iba't ibang tulong pang-edukasyon at ayudang medikal na ibinabahagi sa mga nangangailangan. Wala pong problema yung pagtulong. Maganda yung tumulong. Ang tanong, saan galing yung pera na itinutulong ninyo? <coughs> Pinaghirapan nyo ba? Oh, alam nyo na. Wag na nating ano. Kasi grabe yung more than 4 bago ano pa nung Ondoy 2009. Kwinento ni Sara Discaya, nangungutang pa lang siya ng 5-6. Sumuong siya sa Bagyo Ondoy, nabaha siya, umiiyak, walang patutunguhan. Kaya lang, biglang nagbago ng lahat nung pumasok sila sa DPWH. And then the rest is history. Dahil pasalamat tayo kay Julius Babao at kay Korina Sanchez. Nalaman natin, 40 cars ang sabi nila eh. Pati kumpanya. Kaya lang, 28 of them are luxury. Rolls Royce. Grabe. Mercedes-Benz, ano, Range Rover, kung ano, Jaguar. <laughs> Ay, nakakalula. 20 million pesos isang kotse lang. Samantalang ang na maraming kababayan natin, isang kahig, isang tuka. Yung tinutulungan nating Talaandig tribe sa Bukidnon, 200 pesos per day lang ang sweldo nila magtrabaho sa farm. 8 days, 8 hours.
200 pesos. Happy na sila doon. Samantalang itong mga contractors, billions. Nako, yung luxury cars nila pala na nalaman, may dokumento si Ted Failon. Dumating ang mga luxury cars, dumating sa Batangas, ang nakadeclare, karne ng baka. <laughs> Yung pala ang laman, luxury cars, pinirmahan ng isang custom officer. At mabuti na lang, marunong itong mga staff, investigative journalist ni Ted Failon, nalaman. Kaya, ayun, in-interview niya si Customs Commissioner Nepomuceno at first time na malaman ni Commissioner Nepomuceno na gano'n at nangako na iimbestigahan. Merisi Gaba, there will always be a day of reckoning. Kailan balik tayo sa issue. Ano? Partido Federal. Eh, anyway, karamihan ng Partido Federal, talunan eh. Oh, sa senatorial, Pacquiao, Abalos, Tolentino, Diretso Inidoro. Kaya dito rin sa mga mayoral, mga ano nila, wala, ang hina ng mga kandidato ng Pangulo. Mahina, kasi mahina rin ang leader nila. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Kung may itinanim, may aanihin. Panoorin nyo ang video na ito.
Ano ko sa area ni Rodani og magtanom siya karon og kape.
Yung pulverization aron okay ang pagturok sa kape ba.
Kuha na daan, na mix na daan ang iti og Furadan.
I-mix nato ni daan kay aron.
So mao na ni ang nahatag kang Rodani nga seedling nga nindot kaayo oh. Mao na ni siya ang among napalit nga tag 25 pesos ang kada isa. Eh, ang gali sa aso gali ko kaya. Seedling nga kape. So kining among napalit nga seedling nga kape, 14,550 na ni. 20 ka 29 ka pamilya. Ug mao na ni itsura sa kape ni Rodani nga kape na sad ni siya isa ka bulan. So mao na ang una niyang tanom. So karon nagtanom na pod siya. So kining iya 600 na ni kapunuan.
Matigkuan kay spray ng kabulan kay iti daroba.
At sa nagsuporta aning pagtanom namo aning kape kay maawas nami ani sa kalisod ug unya labaw sa tanan nga katabang pud ang Ginoo nga katanom pud mi ani. So panalanginan gid mi ani nga maayo pud ang pagturok sa among kape. Kay makapaeskwela pud mi sa among mga anak pon ug mangunod na ni among kape. So, salamat gid sa Ginoo.
Salamat kaayo.